I can't seem to look away.
Gawa naman ito mamaya eh.
Welcome po sa ating panibagong araw ngayon.
Yan.
Nandito na naman tayo sa panibagong araw natin sa Pinyin.
Tingin.
Magandang umaga po sa lahat.
Magandang, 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 magandang umaga.
At sana'y nasa mabuti kayong kalagayan lahat. At bago natin umpisahan, mag-subscribe muna kayo para updated kayo sa susunod nating video. At huwag niyong kalimutan, like, share,
Share and subscribe.
subscribe at pindutin niyo yung bell button para updated kayo sa mga iba't iba nating videos. Umpisa na naman tayo sa panibagong araw natin. At maraming salamat sa Panginoon, laging sold out yung paninda natin. Magluluto na muna tayo ng almusal. Tara na, umpisa na natin.
Ha? Ano te? Yam, tuna. Walang side dish. One, Oo. one twenty.
Tatanggalin mo rin.
Ayan po guys, yung almusal natin.
Yes, ma'am.
Full pack yung almusal.
sixty-five, ma'am, with
Ano? Pandesal.
At pag nagustuhan nyo tong video na to, mag-subscribe na kayo
sixty-five.
Walang kasama. Wala, hindi na nakita na.
para updated kayo sa mga susunod natin video.
Natabingan na ang iyong video. Hmm. Natabingan na ng likod. Likod mo.
Magkano yung Shanghai, te?
eighty-five, ma'am.
eighty-five.
Saan pa ito, ma'am?